Mga kaibigan, ang ako lang yung pasalamatan, I would like to thank the, the Heavenly Father dinhi sa kalibutan kun diin ako nabuhi, kun diin ako nisalig kaniya. Ingon man sa ako ang mga trabaho, ingon man sa ako ang uh, ginagmay nga negosyo o uh, ato ang source sa kinabuhi dinhi sa kalibutan sa atong pagpagkinabuhi. Mga kaibigan, akong ipasalamat ngadto kaniya ang tanan na kung saan ay tayo po ay na, magpasalamaton sa labing gamhanan nga ngato ang uh, labawng makagagahom nga anaas sa mga langit, nga mao ang atong Amang Dios. Mga kaibigan, kita ako magpasalamat ngadto kaniya personally, na kung saan binayayaan niya pa ako ng maraming pag-iingat at pagliligtas po sa buhay na ito na kung saan ako pa ngayon ay nagsasabi dito sa harapan ho ninyo na buhay pa ho. Ang aking pasasalamatan sa kanya, mga kaibigan, with uh, ha, mula nung ako'y pinanganak hanggang ngayon I am thirty-eight years old. Na kung saan ako po'y nabubuhay sa mundong ito. For how many hours in one year is uh, all about seven, uh, eight thousand seven hundred sixty hours in one year. So meaning to say, ako po'y nabubuhay sa loob ng uh, thirty-eight anyos dinhi sa kalibutan. It's all about three hundred twin, uh, three hundred thirty-two thousand eight hundred eighty hours na po akong nabubuhay sa mundong ito. Yan po ang aking pasasalamatan sa Kanya, na kung saan ay pinag-iingatan niya po ang aking buhay na ito. Pinag-iingatan niya po ang aking trabaho, ang aking sarili, ang aking pangangatawan at aking kalusugan ho. Na kung saan, mga kaibigan, kahit naman ay dumaan ho tayo sa matinding pagsubok sa buhay na ito, na malapit na ho tayong machuchugi, mamamatay na ho sa mundong ito. Mga kaibigan, ako pa'y kanyang binuhay uli. At binigyan ng mga panibagong lakas at mga panibagong pag-iingat at kanyang mga pagliligtas po sa buhay na ito. Na kung saan, nung pagpasok po ng twenty twenty-three, ako po ay dumaan sa matinding ah, sakit. At na yan po ay dulot sa aking mga pagsisikap nung ako pa ho'y kabataan pa. Mga kaibigan, lahat ng ito ay dumaan po ako nito, mga kaibigan, sa matinding uh, pagsubok na ito na kung saan ako po ay naoperahan.
Pagpasok ng twenty, uh, twenty twenty-three na taon. At hanggang ngayon ay pinasasalamatan ko ang mga taong tumutulong, specifically ang aking uh, naglalang sa akin, kundi ang Amang Diyos sa langit. Sa aking trabaho, wala ho na akong ibang uh, ipagmamalaki sa kanya. Binibigay na ho niya lahat para sa akin. Yan lang po ang aking inihiling sa Amang Diyos, na dagdagan pa niya ang mga taong ako po'y magsiserbisyo sa bayan na ito. Na ako po ay isang taong ordinaryo, ordinaryong mamamayang Pilipino sa Pilipinas ho, na nagtataguyod at uh, nagdadala po ito ng maraming pasanin sa buhay, maraming pagsisikap at maraming uh, hindi uh, na natin maiintindihan na mga pagsubok na ito. Pero lahat ng ito, mga kaibigan, dumaan man ito sa akin, pero ito po'y nalalagpasan ho natin. Yan po ang ating pasasalamatan sa buong taon na ito. Kasi doon na naman tayo sa twenty twenty-five. I hope sana maiintindihan, especially ang mga kurap na mga tao karon dinhi sa atoa sa Pilipinas nga walay laing gibuhat kundili magsigig pangawat og kwarta sa gobyerno. Magsigig buhat og daotan dinhi sa Pilipinas, especially kining mga isa-isahon na to. Snatcher, kawatan, lo, akyat bahay, karnaper, rapist, kriminal, pumapatay, magnanakaw ng iba't ibang pinag-aari ng iba na mga bagay na kung saan hindi naman sa kanila. Lahat ng ito, mga kaibigan, ay wala ho kabuluhan ito sa Diyos. Lahat ng mga kawatan sa gobyerno, lahat ng uh, mga magnanakaw sa iba't ibang ahensa ng ating gobyerno na kung saan mayroon tayong four hundred kapin ka mga ahensa sa gobyerno na kung saan involved po ito sa daghang korupsyon dinhi sa kalibutan. Mao ni ang atong iampo, mao ni ang atong pag, uh, pasalamaton ta ngadto sa atong uh, Amang Dios. Kining mga tawhana, di man ta kaingon nga mga matay ni sila kay daghan man ni kwarta. O daghan man ni kwarta nga gikawkaw gikan sa atong gobyerno. No? Mao na inyuhang isipon, mga kaibigan. Nga dugay pagyud mga matay ning mga taong kawatan, mga taong mga durugista, mga ilegalista, mga gambling lord, mga drug lord, or mini lords. But there is one Lord, Jesus Christ.